Idol, naa mi diri ron sa Solea Mactan Resort. Ayan, so mo ni iyahang room mga idol. Kayo. Mm. So na duha ka bed. Nindot kaayo siya mga idol, nindot kaayo ay ang lugar. Nasa diri ang kuan, mga kuan kabutangan sa mga sinina. No. Mo ni iyahang shower, ang towel. Okay.
Mao ni ang iyahang uh, room, no? Yan ay bed, twin bed siya mga idol or double bed. Ya, mao ni ang iyahang kuan mga idol. Ang gawas, ayan. So mao ni ang view sa gawas. So tapos mm, mao na view. <laughs> So ang kanang kita mo to sa unahan mga idol, ah, Cebu Island. Ya, din kini mga idol, mao ni ang swimming pool. So kani mga idol, padung mi ngadto sa uh, ubos.
Gawas mi, magkuha mi sa among pagkaon.
So kana mga idol, uh, moadto mi sa pavilion area kay magkuha mi sa pagkaon mga idol.
Ginagawa mo.
Unya mao ni ang view sa uh, gabii mga idol sa ilahang mga pool. So kini nga time uh, sirado na, close na. So around mga eight or nine na siguro mi aning kanaog mga idol. So naa ko'y video pagka buntag na, pero sa sunod na tong video mga idol. So kini mao ni ang view sa gabii anang pagka Sabado mga idol, kay two days man gyud mi didto mga idol. So nindot kaayo mga idol eh, ang ilang mga facilities. Kini mga idol, uh, mao ni makita nimo sa adlaw na paborito ni sa mga bata diri, mga gagmayng bata kay yabo-yabo ang tubig diri mga idol.
Hello mga idol, ara diri oh, relax relax ra diri dapita. <laughs>
Sana all.
So ani di ani ko tig kapihan mga idol, ari ko kung magkape ko, ari ko sa gawas. So kini lang sa mga idol. So salamat sa pag suporta mga idol. Thank you for watching. Bye bye.